Kumusta mga ka-Jalastigacademy? Annabeth Lopez here, at today we are diving deep into a very important topic. Handa ka na bang magtayo ng negosyo bilang isang O F W? Alam ko, maraming O F Ws ang may pangarap na magkaroon ng sarili nilang negosyo. Pero paano mo ba malalaman kung ready ka na? Well, sa video na ito, bibigyan kita ng self-assessment guide na makakatulong sa'yo para malaman kung handa ka nang magtayo ng negosyo. Kung ready ka na, mag-subscribe at tapusin mo ang video na ito. Bago tayo magsimula, nais kong ipaalala sa inyo na ang pagtatayo ng negosyo ay hindi basta-basta. Kailangan natin ng tamang mindset at kaalaman, kaya't sagutin natin ang mga tanong na makatutulong sa iyo para masabi mong, oo, handa na ako. Tandaan, hindi tayo nagmamadali. Kailangan natin ng tamang plano. Self-assessment question number one. Mayroon ka bang malinaw na layunin sa negosyo? Una, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Mayroon ka bang malinaw na layunin sa negosyo? Sobrang mahalaga to kasi kapag wala kang malinaw na layunin, madaling mawalan ng direksyon. Halimbawa, kung gusto mong magtayo ng negosyo, kailangan mong itanong sa sarili mo kung bakit ko nga ba gusto to? Gusto mo bang magbigay ng solusyon sa isang problema o nais mo bang kumita? Pwedeng parehong magkasama, ngunit importanteng maging malinaw ka sa iyong layunin. Ang malinaw na layunin ang magsisilbing gabay mo sa pagbuo ng iyong plano at magiging motivation mo rin sa mga panahon ng pagsubok. Self-assessment question number two. Handa ka bang mag-invest ng oras at pera? Pangalawa, dapat tanungin mo yung sarili mo, handa ka bang mag-invest ng oras at pera? Ang negosyo ay hindi pwedeng magtagumpay kung hindi ka maglalaan ng tamang oras at resources. Halimbawa, kung ikaw ay isang O F W, alam ko na mahirap ang paglalaan ng oras dahil sa trabaho mo. Ngunit kahit tatlumpung minuto o thirty minutes sa isang oras, sa isang araw, kapag consistent ka, makikita mong magbubunga ito. Sa pera naman, kailangan mong mag-set up ng budget. Kapag nagawa mo yan, huwag mong ipagkait ang iyong investment sa negosyo. Dapat din na maging realistic ka. Tandaan, mag-start ka sa maliit at mag-expand habang tumatagal.
Self-assessment question number three. May kaalaman ka ba sa pamamahala ng negosyo? Ano ang iyong kaalaman sa pamamahala ng negosyo? Ang negosyo ay hindi lang tungkol sa pagbebenta ng produkto o serbisyo. Kailangan mong matutunan ang mga aspeto ng pamamahala, marketing, customer relations, financial planning. Halimbawa, kung ikaw ay wala pang kaalaman sa accounting o pagmamanage ng cash flow, maghanap ka ng mga online resources o mag-enroll sa mga short courses. May mga libreng tutorial at webinars sa internet na makakatulong sa iyo. Ang edukasyon at self-improvement ay susi sa pagiging matagumpay na negosyo. Self-assessment question number four. Handa ka bang magpatuloy kahit may pagsubok? Inuulit ko, handa ka bang magpatuloy kahit may mga pagsubok? Lahat ng negosyante ay dumadaan sa mga challenges. Hindi laging smooth sailing. Ang mahalaga ay kung paano ka mag-adjust at magpatuloy. Halimbawa, sa isang negosyo, maaaring magkaproblema sa sales, may unforeseen expenses o ang competition ay matindi. Kung hindi ka matibay at determinado, maaari kang mawalan ng focus at sumuko. Tandaan, ang negosyo ay hindi natatakot. Hindi ka natatakot magkamali. Natuto ka sa mga bawat pagkatalo. Self-assessment question number five. Kaya mo bang magsagawa ng networking? Inuulit ko, tanungin mo ulit yung sarili mo. Kaya mo nga bang magsagawa ng networking? Ang business growth ay hindi lang nakasalalay sa iyong produkto o serbisyo. Kailangan mo ring mag-network para makakuha ng tiwala ng mga suppliers, partners, at potential customers. Halimbawa, maaari mong gamitin ang social media upang makipag-ugnayan sa mga potential clients o mga taong may parehong interes. Magsimula sa pagpapakilala sa sarili mo at mag-build ng relasyon. Hindi mo kailangang maghintay na maging perfect ang lahat bago ka magsimula. Simulan mo lang at matuto ka habang tumatagal. Self-assessment question number six. May plano ka ba sa pag-manage ng finances? May plano ka nga ba sa pagmamanage ng iyong finances? Hindi pwedeng walang financial plan. Kailangan mo alam kung paano papasok o lalabas ang pera sa iyong negosyo. Halimbawa, kailangan mong malaman kung magkano ang kailangan mo para magsimula at kung paano mo hahawakan ang mga monthly expenses tulad ng rent, utilities, at marketing cost. Gumamit ka na ng accounting tools o apps upang madaling subaybayan ang iyong finances. Kung kailangan mo ng tulong, maghanap ng financial And also, na mag-aral ng basics ng negosyo accounting. Kapag nasa level na ito, malalaman mo na kung handa ka na magsimula ng negosyo. Kung hindi pa, huwag mag-alala, patuloy na mag-aral at magplano. Kung gusto mo pang mag-aral ng tips, strategies sa entrepreneurship, mag-subscribe lamang dito at click ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga future videos. Kung meron ka pang katanungan, i-comment mo lang sa ibaba. Huwag kalimutan i-like at i-share ang video na ito sa mga kaibigan mong O F W na nais magtayo ng negosyo. Hanggang sa susunod, Ka-Blooming Amore dito sa Jalastigacademy.